Hi, ako nga pala si Steve, isang full-time caregiver dito sa Israel. Samahan nyo nga ako ngayong araw para mamalengke at para magpa-adjust na rin ang ating braces. Eme! Dalawang buwan na nga ako hindi nakakapagpa-adjust kasi nakabakasyon yung dentist ko. Diyos ko! Bago nga pala tayo makarating sa Filipino store, kailangan muna nating sumakay sa train. Nandito na nga pala tayo sa isang Filipino store dito sa Jerusalem. Isa ang Andush Mix Market sa mga Filipino store dito sa Jerusalem na pagmamayari ng mag-asawang Tina at Rohel na tubong Pangasinan at Isabela. May mangilan-ngilang Filipino store dito sa Jerusalem pero dito ako mas malapit. Bibili lang tayo ng pangpinakbet kasi matagal ko na siyang nakikita sa timeline ko sa Facebook at shit, natatakam talaga ako. Alam nyo ba, share ko lang, nung nag-a-apply pa lang ako dito, nagtataka ako kung saan nila kinukuha yung mga gabi, mga ampalaya at mga dahon ng dahon ng malunggay. Ano, Kasi one time, nakausap ko yung pinsan ko, on the way daw siya para bumili ng gabi, yung nilalagay sa sinigang.
Ano te, kaya?
Since then, question na siya sa utak ko kung paano, kung papaano, kung papaano. So, kung napapanood mo ito at nagtataka ka rin, paano? Aba, hindi ko rin sasabihin ang sagot. Eme! Idadaan lang nga natin itong pinalengke ko sa flat bago tayo dumiretso sa dentist. Dito sa Israel, bawal ang mga baboy pero may Russian store na nagtitinda ng mga baboy kaya bibili lang tayo ng baboy kasi masarap ang pinakbet kapag may halong taba-taba ng liempo. Kaya ayan, ang daming mga baboy, di ba? Pero bawal yan dito sa Israel. Pero may mga nagtitinda pa rin. Eme! Sa mga nagtatanong kung saan yung dentist ko, dito lang siya sa Mahane Yehuda sa Jerusalem. Dito sa baba ng bagong building na ito, tapat ng bagong park. Pwede kayong mag-installment depende sa agreement ninyo ni Doc kung magkano ang down payment ninyo. Ako kasi, six five ang total cost, nag-down ako ng one thousand, yung remaining, yun na yung monthly payments ko kada adjust. I'm good.
Tapos na tayo. <laughs> Ah, plastic na naman. Doy. Pauwi na tayo at ako'y nagugutom na.